Kami, oh. <laughs> Tilapyahan, tilapyahan. <laughs> Eh! Eh! Welcome sa tilapyahan.
Yan ang reyna ng tilapyahan. As you can see, talagang iniikot niya yung kanyang hasyenda.
Woo! Ay, kanami ko yun. Alam, ang ganda. Ganda, guys. Andito, oh.
Kumusta po ang hasyenda nyo? Tsaka yung palaisdaan?
Okay, okay talaga. Ito, tuturo ko sa'yo yung ano, yung mga tilapyahan ko.
Ay, okay. Ay, ang lawak pala ng tilapyahan nyo dito.
Woo!
Ayan ang tilapyahan ni Madam.
Ayun, ang dami. Ang dami, Noy.
Tingnan nyo, may mga isda.
Oo.
Ayan.
Oh.
Ito ang tunay na may-ari niyan.
Oh, di ba?
Huwag kayong ano.
<laughs> Ang ganda dito.
Di ba?
Oh, tingnan nyo yung background dito.
Oh. Oh, saan ka dyan? Oh, di ba?
Hi. <laughs>
Oh, di ba? Yan ang aming lugar na maganda. Pero yung nagbibideo parang mahuhulog na yata. Char. Oh, ayan.
Ang ganda guys talaga guys. Dito yan malapit sa amin. So kung gusto ninyong pumunta dito, kayo mismong bibingwit ng tilapia, 100 per kilo. Ayun, oh, ang dami guys. Oh. <laughs> Ayan. Siguro mag-i-enjoy ka pag ikaw yung mamimingwit, ano?
Ay, oo.
Ang ganda, ang ganda talaga guys.
Mas maganda ikaw mamingwit talaga para masatisfied ka.
Oo, maganda talaga. Tapos, dito, kung may mga events, like may party, pwede itong rentahan. Ang ganda guys, oh. Siguro may karaoke dito, no?
Meron, pwede ka mag-request.
Ah, pwede ma-request.
Yes. Pag dumating na yung mga ka-Berks, pwede na dito.
May 3 hour, may 3 minutes na. Ayan. Thank you, thank you guys. Sana nagustuhan niyo yung aking video. Bye!